Mukhang gigil na nga makaharap ni Anthony Davis ang kanyang former team na LA Lakers. Pero bago yan, mukhang wala na talaga makakatalo dito sa OKC Thunder. Sa naging laban kasi ng OKC at Minnesota, binuhat ng reigning MVP na si SGA ang kanyang team sa panalo at naging free throw merchant na naman ito. Natapos ang laban sa score na 113-105. Nagtala si SGA ng 40 points, 6 rebound at 6 assists, shooting 15 out of 17 sa free throw line. 15 points nga din po si Hartenstein at 12 points naman kay Chet Holmgren. Habang nasayang naman ng 31 points, 8 rebound at 5 assists ni Anthony Edwards. Ang Thunder nga ay magkakaroon ng 10-game winning streak at magkakaroon din ng record na 18 wins and only 1 loss. Sila nga po ang ikalimang team sa buong NBA history na makapag-start ng ganyan or mas better pa. Sasamahan nga nila dito ang 2016 Warriors at 1996 Chicago Bulls. On pace nga din ng OKC na mahigitan ng 73-9 record ng Warriors noong 2016. Dahil nga sa pinapakita ng OKC Thunder ngayong season, mukhang wala pang NBA teams ang kayang pigilan sila. Partida pa ha, ginagawa nila yan kahit wala pa ang kanilang second best player na si Jalen Williams. Kayo ba mga idol, sa tingin nyo, anong teams ang pupwedeng tumalo sa OKC ngayong season? Habang pag-usapan na din natin ang magiging laban ng LA Lakers at Dallas Mavericks. Bukas nga ay makakaharap ulit ni Luka Doncic ang kanyang former team na Dallas at gaganapin ito sa home court ng LA. Hindi lang ito basta simpleng laro para kay Luka. Sigurado ngang magiging emotional pa si Luka dito dahil nga sa pagtatraidor na ginawa sa kanya ng Mavs. Hindi lang si Luka ang pwedeng maging emotional sa laban na ito mga idol, kundi si Anthony Davis din. Dahil alam naman natin na natrade sila sa isa't isa kahit wala naman silang balak umalis ng kani-kanilang team. Well, nang matanong si AD kung saan game niya ba mas prepared na maglaro, sa Lakers ba o sa Clippers, simple lang ang naging sagot ng Dallas Big Man. Ayon dito, alam naman daw natin kung saan game niya mas gustong maglaro, pero hindi siya pwedeng magdesisyon mag-isa. Kailangan pa nga daw nilang pag-usapan ng medical staff ng Dallas. So ibig sabihin nga, kahit gusto nga maglaro ni AD kontra Lakers, kung hindi naman siya papayagan pa ng medical staff ng Dallas ay wala din. So nakadepende na lang ito sa magiging kondisyon ng kanyang katawan bukas. Kung hindi nga siya makalaro kontra Lakers, posibleng kontra Clippers na ito makabalik mula sa injury. Ang Lakers nga ang tiyak na lamang sa laban na ito dahil nakukuha na nga nila ang tamang timpla ng kanilang team. Mula kasi nang matalo sila sa OKC Thunder, mukhang nagising na sila at sa ngayon ay nagkaroon na sila ng 5-game winning streak. Habang ang Dallas naman ay hirap pa din makakuha ng panalo dahil puro mainiindang injury ang kanilang mga star player. Ano ba ang masasabi nyo dito mga idol?